Aminado si MarisRacal, dalawampu't anim, na marupok siya pagdating sa pag-ibig. Sa isang press conference para sa pelikulang Marupok A, na ginanap sa My Cinema sa Greenbelt tatlong noong ikaapat ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, ibinahagi ni Maris ang kanyang mga karanasan tungkol sa pag-ibig at ang epekto nito sa kanya. Kung ang movie natin A, ako marupok A F. As in, natatawang sabi ni Maris sa mga dumalo, kabilang ang P E P dot P H, Philippine Entertainment Portal. Balik tanaw niya sa isang matinding heartbreak, naalala ko sa sobrang marupok ko at broken-hearted. Nakagawa ako ng album. Pinagkakitaan ko yung mga ginawa sa akin kasi, hello, kailangan ko ng pera. It's me taking my power back, sinaktan mo ako, I'm gonna write a song about you. Bagamat napakahirap ng kanyang pinagdaanan, natutunan na lamang ni Maris na tawanan ang mga sakit ng nakaraan. Ayon pa sa kanya, well, especially noong early twenties ko, grabe yung karupukan ko talaga, as in. Deep breaths ganon, yung pamilya ko, deep breaths, yung mga kaibigan ko. I think lahat naman dinaanan yon. Dadaan tayo sa karupukan at dyan tayo natututo. Sa kabila ng mga hamon, ipinahayag niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng positibong pananaw matapos masaktan. Ang importante what you do after being broken-hearted, maging marupok pa rin. Ang pelikulang Marupok A ay isang comedy thriller na tinalakay ang konsepto ng catfishing, kung saan ang mga online predators ay gumagamit ng pekeng pagkakakilanlan sa mga dating apps. Sa direksyon ni Quark Henares, ang pelikula ay ipinalabas sa Cinemalaya Film Festival noong twenty twenty-three sa ilalim ng Anima Studio at First Cut Lab Film Companies. Kasama ni Maris sa pelikula sina E J Jallorina at Royce Cabrera. Ginampanan niya ang papel ni Bini, Theo, isang karakter na magpapanggap upang makuha ang loob ni Jansen, na ginagampanan ni E J, sa tulong ni Dennis, na ginagampanan naman ni Royce. Ikinwento rin ni Maris ang pagkakaroon niya ng isang sensitibong eksena sa pelikula, kung saan lihim siyang nakinig sa isang sexy phone conversation ng family ko. Hindi alam ni Mama tong film na to, ang alam niya lang Can't Buy Me Love sa T V.
Pero yung nga ganitong pelikula hindi niya pa napapanood cause my mom is like Mama Mary." Sa ngayon, wala pang balak si Maris na ay panood ang Marupok A sa kanyang ina, ngunit pabirong sabi niya, kapag siguro mga eighty years old na sila, hindi na sila makasampal. Nang tanungin ng P E P kung ano ang magiging reaksyon ng kanyang ina kapag napanood ito, nasabi ni Maris, si Mama naman, actually, ginano niya ako, Maris, ano yung series na ano The Kanks Show? Yung sabi mo burikat, burikat.